Hello mga lalabs, gagawa tayo ngayon ng bibingka sa kawali. Ayan, lahat ng ingredients, glutinous rice powder at coconut milk. Ayan, at ang buko. Ayan, dalawang sukat niyan ang ilalagay natin, guys. Inihalo ko na ang condensed milk, ang coconut at ang glutinous powder. Nahalo-halo siya hanggang maging ganyan na yung lapot niya. Ayan na ang finished product natin. Niluto ko yan ng 20 minutes. Ayan, baliktarin nyo na siya kung pwede na. Ayan, ay nabaliktad ko na kanina. Ayan, pwede na. At lutuin siya ng maliit na apoy. At ayan na, nakagawa na ako ng isa. At magluluto pa ako. Makakagawa ako doon ng tatlo na ganyan. Ayan. At ito na, nakadalawa na ako. Ayan, ang nagawa kong bibingka sa kawali na mayroon siyang buko sa loob, may condensed milk, mayroong gata. Ayan, ang aking masarap. Ayan, pinatikim ko na yan kay Lola at ngayon ay tayo naman ang titikim. Hiniwa ko na yan, guys, ganyan. Oh, malapot siya at masarap. Maraming salamat sa panunood. Mayroon na namang merienda si ate. Ayan. Maraming salamat. Hanggang sa muling video. Maraming salamat. At mag-i-enjoy ako nito. Bye-bye.